Hello mga tol, good morning sa ating lahat. Papasok na nga pala tayo ngayon sa ating trabaho. Ito po yung trabaho ko mga tol dyan sa loob. Papasok po tayo dyan sa gate, kaya ginaganto ko yung cellphone. Yung parang may secret gate dyan eh. Secret gate. <laughs> May sekretong gate na ano. Pero gate naman pala talaga to. Dati. Nung wala pa tong retaining wall na to. Yan, pasok tayo sa secret gate. Tapos isasara lang natin. Tapos babalik rin natin yung camera. Yan ang mga tol. Hindi pa tayo naka-uniform. Naka-ano pa lang tayo. Nakasando. Kasi mga tol, kaya di pa tayo naka-uniform kasi <clears throat> ayaw ko na guma- <laughs> gumamit na naka-uniform doon sa harap ng highway. Ayan, ito mga tol. Nakalimutan ko pala mga tol na linisin tong ano ko. Yan o. Kalimutan ko linisin kagabi, ah, kahapon. Dito lang ako mga tol, maglalagay ako ng bakarad. Siyempre mga tol, dahil wala pang alas siyete, tatambay muna tayo. Kailangan naman. Siyempre tatambay muna tayo. May dala akong pandesal dito mga tol. Siguro kakain muna tayo ng pandesal. Hindi kasi ako mga tol nakadala ng tripod. Ano kaya maganda dito? Itayo na lang natin yung cellphone. Hindi pwede eh. Hindi maaari. Kasi hindi siya tatayo. Kusa. I-upload natin to ngayon mga tol. I-upload natin to ngayon. Meron pa akong isang upload, eh, upload dyan na naka-private pa. Yung part three ng aking trabaho dito at saka part four. Ito naman kasi hindi ito kasama. Pang-anim na araw ko na to. <clears throat> Pero hanggang dun sa ano lang, kay sunod-sunod. Isang linggo kasi yun. Ah, bali parang yung simula ko ng Miyerkules hanggang Sabado, isang linggo. <laughs> Kasi yun na yun. Nung nakaraan naman ng Lunes, hindi ako pumasok. Lunes at saka Martes, walang pasok kasi ulan. Ngayon, wala nang ulan. Nakapasok na tayo sa awa ng Diyos. Kikita na tayo sa sahod na namin ulit. Di pa nga pala, di pa nga pala ako mga to sumahod. Ipapakita ko sa inyo kung ma, magkano yung unang sahod ko dito sa apat na araw. Ah, limang araw pala. Kasi kasama yung Miyerkules kahapon. Apat na araw sa isang linggo, tapos sa Miyerkules kasama yun. Kasi may pundo dito eh. May pundo. Kaya mga tol, isasama ko. Uh, sana makuha natin ang video habang tayo ay sinasahod or mapapakita ko sa inyo yung sahod ko. Hanggang dito na lang muna mga tol.
Yan mga tol, sinabit ko na yung bag natin na D I Y. Mahal pa naman ito mga tol. seven hundred to sa price, price niya. Pero mga tol, dahil naka-promo sila ngayon mula October hanggang December, nabili lang natin ng five hundred twenty-nine. five twenty-nine ito mga tol. Mag-uniform muna tayo mga tol. Magsuot tayo ng uniform. Bihis lang muna tayo mga tol. Mag-magic me, magic bihis. Ay. Baka makita yung magandang katawan natin dyan. Ito nating jacket na medyo madumi na konti. Hindi na ayos pagkalaba. Yan mga tol, naka-uniform na tayo. Tapos magsuot tayo ng hard hat para may protection tayo sa ating noo, sa ating ulo. Easy! <laughs> Pagsisikap, sisikapin natin mga tol na araw-araw maka-upload o kaya salitan isang araw lang isa, pagitan. Pagitan ng isang araw. Kasi wala namang problema kasi ma-edit, ma-edit saka hindi, okay lang naman. <clears throat> Yan mga tol, nakapagbihis na tayo bilang isang empleyado. <laughs> Alam niyo mga tol, bakit pinili ko dito na pumasa naman ako doon mga tol sa factory worker. Pinakaunang interview ko, pumasa ako. <clears throat> Saka sinabi, Martes daw kaagad. Ano, duty. Kaso mga tol, parang hindi ko maisip yung trabaho doon kasi wala akong experience. At saka yung naisipan ko dito kasi nag-apply din ako dito dati bago pa yun. Ang kasabay yun. Kaso doon ako na tinawagan, nahuli dito. Dahil isa din mga tol, nakasakit ako. <clears throat> Kaya di ako naka-report da agad doon sa una kong interview na nakapumasa ako. Ganda pa naman sana doon, kaso lang sumablay ako eh. Sa una pa lang sablay na, hindi ko na itutuloy kasi hindi ako nakarating sa takdang oras, panahon. Martes dapat makabalik ako, kaso di ako nakabalik. Nilagnat ako eh. Kaso isipin, baka isipin nila na nagrarason lang ako. Kaya di na ako tumuloy. Kasi pinakaunang ano pa lang, hindi ka pa nakapag-umpisa, may record ka na, <laughs> di ba? Yun ang iniiwasan ko mga tol sa company. Kasi yung company nag-organize yan sila, mag nagkaka-communicate yan sila kung saan ka galing, ganito ganyan <clears throat> na company. Nagko-communicate yan sila. Pag may bad, may bad kang record, ay ito lagi ang ano, umpisa pa lang yan, ganito ganyan, o, di ba?
Kaya di na ako tumuloy mga tol kasi hindi ako umabot sa ano nilang takda. Kasi Biyernes yun pumunta kami, Sabado walang pasok. Siyempre kumuha, kukuha ka ng mga requirements, walang pasok pag Sabado. <clears throat> Marte, Lunes at Martes lang yung allowance. Pagdating ng Lunes at Martes, kompleto na ako. Kaso mga tol, nilagnat ako. Hindi ako nakatuloy, kaya dito ako pumasok. Saka gusto ko rin mga tol kasi gusto ko rin dito mga tol kasi yung immune system ko parang humihina na. Gusto ko din palakasin konti. So hanggang dyan lang muna mga tol kasi napatahan, napahaba yung ating usapan. Mamaya ulit, kukuha ako ng video dito habang ako ay nagtatrabaho.